Hello guys. So, ayan. Hindi ko alam yung kung paano ako magsisimula. Sobra kasing kaming nangyari. So, 4 months na akong walang vlog sa YouTube. So, kailan lang din ako nag-update sa Facebook. So, ngayon, iniisip ko kailangan kong bumalik sa YouTube kasi kahit malungkot, malungkot yung puso ko. So, wala naman kasi akong ibang choice kundi magpatuloy. Magpatuloy sa buhay para sa mga anak ko, sa mga mahal ko sa buhay. Sobrang napakahirap. Ang daming nangyari. Ang daming nangyari sa buhay namin. So, sa mga nangungumusta sa akin, so, yun, shout out kay Madam SD, ayan, kay Madam Rose Jam. So, talagang nangumusta siya sa akin. So, ako, ito, ano na nga ba yung update sa aking buhay? So, mga kasari, sarado na yung tindahan ko sa Cavite. Ayun, sinara ko na at hindi na ako doon nakatira. So, last September 1, naglipat na ako dito sa Batangas. Di ko kasi kaya yung lungkot. Ayun, di ko kaya doon mag-isa sa bahay namin. So, pati yung mga anak ko, sinama ko na dito. Dito na sila nag-aaral sa Batangas. So, pati yung tindahan namin, inilipat ko na rin dito. So, kailangan kong ituloy. Ituloy to yung masimula namin mag-asawa. At magsimula ulit sa buhay na binigay sa akin ng Diyos. Na, yun nga, ko yung mga nakakapanood ng mga last vlog ko. So, kailan lang naman, 2 years lang naman namin napalaki yung tindahan namin. 2 years lang din kung nakasama yung asawa ko. So, dati maliit lang yung tindahan ko. So, nung dumating yung asawa ko galing ibang bansa, ayun, pinalaki namin at nagtuloy-tuloy siya. So, sa tulong naming mag-asawa ay napaunlad namin yung aming tindahan. So, napakasakit lang kasi na bigla na lang akong iniwan. Bigla na lang na kinuha siya sa amin. So, hanggang ngayon, ayoko na munang, ayaw, alam niyo yun, yung, kaya hindi na rin ako nag-vlog kasi ang daming alaala, ang daming memories, ayun, Na kahit saglit lang kaming nagkasama. Kasi nga, nagkasama kami dati. Pero uuwi lang naman siya, magbabakasyon siya ng 1 month, 2 months. Ayun. So, nagbakasyon nga siya. Ay, nag-exit na siya sa pag-iibang bansa para lang makasama kami. At yun pala yun. 2 years lang pala namin siyang makakasama at mawawala na siya. Kukuhanin na sa amin siya. Alam nyo guys, yung time na nawala siya, hindi ko alam kung paano magsimula. Kung lutang, hindi ko alam yung gagawin ko. Siyempre, ang laking responsibilidad din ng ang dami ko ding responsibilidad na gagawin. So, yung sa bahay namin, ayun. Tapos itong tindahan, yung tindahan namin, syempre, madami na kami dong, madami na rin kaming stock. So, habang andun ako sa tindahan namin sa Cavite, ayun. Parang naano na rin ako, nanghina na rin ako dun. Parang sabi ko, hindi ko kaya talaga dito. Parang hindi gumagana yung isip ko nung nandun ako talaga. So, kasi nga, siguro bago pa lang, sobrang sakit. Ay, alam niyo yung nag-uusap lang kayo sa tindahan, tapos bigla na lang ganun. So, sobrang napakahirap sa pakiramdam. Sobra. So, sa tulong na rin ng pamilya ko, yun, mga kaibigan ko, na nandyan palagi sila, na hindi nila pinaramdam sa akin na nag-iisa ako, na andyan sila. Ramdam ko yung mga tao talaga na nandyan lang sila sa akin palagi. So, isa sila sa mga nagpalakas ng loob ko at nagbigay ng dahilan para magpatuloy ako. So, ito guys, andito na ako sa Batangas. So, ang daming nangyari sa amin. So, ang daming hirap, ang daming pagod. Ang dami kong ganun bago kami nakapagtayo ulit dito ng tindahan. So, sa tulong ng pamilya ko, tinulungan nila akong makabangon uli. So, gagawin ko ang lahat para hindi ako kainin lagi ng lungkot.
Basta iniisip ko na lang yung mga anak ko. So, minsan talaga guys, hindi ko pa rin naiiwasan ang malungkot. So, ito na lang muna guys yung update sa akin. So, pag may lakas ulit ako ng loob na makapag-vlog ulit, makapag-video. So, sana maituloy ko na. Naituloy ko na to kasi isa rin siguro to. So, sayang lang hindi ko na i-video yung pag-alis namin doon. So, gusto ko sana. Kaya lang, sobrang lakas ng ulan nung time na yun. Talagang parang bagyo. Sobrang lakas ng ulan. So, hindi ko na napakita sa inyo lahat. Hindi na ako nakapag-update. So, san yung sa asawa ko, kung nasan ka man, sana gabayan mo ako. Tulungan mo ako, bigyan mo ako lagi ng lakas ng loob. At saka, salamat din sa'yo kasi nang dahil sa'yo, lumakas ang loob ko at natuto ako. So, yun na lang mga kasari. At mag-a-update na lang ulit ako. So, salamat po sa lahat ng mga nangumusta. So, ngayon ay napakahirap pa rin para sa akin na tanggapin yung nangyari. So, bago ko na lang kayo i-tour dito sa bago kong tindahan. So, ayun. Tutuloy ko to. At sana lagi akong malakas. Ayun. So, yun na lang. At salamat po sa inyong panonood palagi. Bye-bye.